Hello mga ka-health! Ngayon, gusto kong pag-usapan ng ilang karaniwang issue sa puso at magbahagi ng mga natural na alternatibong solusyon upang suportahan ang kalusugan ng ating puso. Tandaan, ang impormasyong ito ay hindi kapalit ng medical na pangangalaga. Palaging kumonsulta sa inyong doktor bago subukan ang alinman sa mga remedyo na ito. Tara na't simulan natin! Kapag nasira ang puso, nahihirapan itong gamitin ang glucose at fatty acids na pinagkukunan ng lakas. Dito pumapasok ang ketones. Hindi tulad ng glucose, kayang lampasan ng ketones ang pinsala sa puso at magbigay ng direktang enerhiya dito. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit napakabisa ng keto diet para sa kalusugan ng puso. Ang ketogenic diet o keto diet ay isang low-carb, high-fat na paraan ng pagkain na dinisenyo upang ilagay ang katawan sa isang metabolic state na tinatawag na ketosis. Sa ketosis, pangunahing sinusunog ng katawan ang taba bilang enerhiya sa halip na carbohydrates. Ganito ito gumagana. Mababang konsumo ng carbohydrate. Sa pamamagitan ng malaking pagbawas ng carbs, karaniwang nasa 5 to 10% ng inyong pang-araw-araw na calories. Hindi magkakaroon ng sapat na glucose or asukal ang inyong katawan para gawing enerhiya. Mataas na konsumo ng taba. Bilang kapalit, hinihikayat ng diet ang mataas na konsumo ng taba, karaniwang nasa 70 to 80% ng inyong pang-araw-araw na calories. Ikino-convert ng katawan ang taba sa ketones sa atay na nagsisilbing alternatibong mapagkukuhanan ng enerhiya. Katamtamang protein. Katamtaman lamang ang protein intake, nasa 20 to 25% ng inyong pang-araw-araw na calories. Ang sobrang protina ay maaaring makagambala sa ketosis dahil maaaring gawing glucose ng katawan ang labis na protina. Mga benepisyo ng keto diet: pagbaba ng timbang, mas pinahusay na antas ng enerhiya, mas maliwanag na kaisipan. Gayunpaman, mahalagang kumonsulta sa propesyonal sa kalusugan bago simulan ang keto diet, lalo na kung mayroon kang kasalukuyang kondisyon sa kalusugan. Isa sa pinakamalaking palatandaan ng humihinang puso ay ang pagkapagod.
lalo na kapag ikaw ay pisikal na aktibo. Sa pamamagitan ng ketogenic diet, maaari mong mapansin ang malaking pagbuti sa antas ng iyong enerhiya na nakakatulong labanan ang pagkapagod. Ngayon, talakayin natin ang mga potensyal na problema sa puso at ilan sa mga pinakamahusay na natural na remedyo na magagamit ninyo upang suportahan ang inyong puso. Una, pamumuo ng dugo. Ang pamumuo ng dugo ay maaaring humarang sa daloy ng dugo na nagdaragdag ng panganib ng atake sa puso o stroke. Mga pangunahing remedyo, nattokinase, isang natural na enzyme na makakatulong sa pag-alis ng mga pamumuo at pagpapabuti ng sirkulasyon. Bawang, kilala sa mga katangian nitong nagpapalabnaw ng dugo, nakakatulong ito upang mabawasan ang panganib ng pamumuo at mapabuti ang kalusugan ng puso. Pangalawa, pagbuo ng plake. Ang pagbuo ng plake sa inyong mga arterya ay maaaring magpigil sa daloy ng dugo na nagdudulot ng mga problema sa puso. Mga pangunahing remedyo, tocotrienols, isang uri ng bitamina E na nakakatulong mabawasan ang arterial plaque. Vitamin K2. Inililihis nito ang calcium mula sa inyong mga arterya papunta sa inyong mga buto na pumipigil sa pagbuo ng plake. Vitamin C. Sinusuportahan nito ang pangkahalatang kalusugan ng mga arterya bilang isang antioxidant. Pangatlo, mataas na cholesterol. Habang mahalaga ang cholesterol para sa paggana ng mga selula, ang labis nito ay maaaring magdulot ng sakit sa puso. Mga pangunahing remedyo. Niacin, isang bitamina B na nakakatulong pababain ang masamang cholesterol or LDL at pataasin ang mabuting cholesterol or HDL. TUDCA, isang bile acid supplement na sumusuporta sa kalusugan ng atay at balanse ng cholesterol. Pang-apat, angina or paninikip ng dibdib. Ang angina ay isang sintomas ng nabawasang daloy ng dugo sa puso na madalas nagdudulot ng kakulangan sa ginhawa o pananakit. Mga pangunahing remedyo, tocotrienols. Nakakatulong ito sa pagpapabuti ng daloy ng dugo papunta sa puso. CoQ10. Ang makapangyarihang antioxidant na ito ay nagpapalakas sa paggana ng puso at maaaring mabawasan ang mga sintomas ng angina.
Panglima, mataas na presyon ng dugo. Ang mataas na presyon ng dugo ay nagdudulot ng dagdag na strain sa iyong puso at mga ugat. Mga pangunahing remedyo: potassium. Tumutulong ito sa pagbalanse ng antas ng sodium na nakakatulong sa pagpapababa ng presyon ng dugo. Vitamin D. Mahalaga ang bitamina na ito para sa tamang paggana ng mga daluyan ng dugo at sa regulasyon ng presyon ng dugo. Pang-anim, mataas na antas ng homocysteine. Ang mataas na antas ng homocysteine ay maaaring makapinsala sa mga ugat na nagdaragdag ng panganib ng sakit sa puso. Pangunahing remedyo, B vitamins. Lalo na ang matatagpuan sa nutritional yeast, nakakatulong ito sa pagpapababa ng mga antas ng homocysteine at sa proteksyon ng puso. Pangpito, lumaking puso. Ang lumaking puso ay maaaring humina sa paglipas ng panahon na nagpapahirap sa puso na magbomba ng dugo ng mahusay. Mga pangunahing remedyo, Vitamin B12. Sinusuportahan nito ang tamang produksyon ng pulang selula ng dugo at paggana ng puso. Tudka, tumutulong sa pagpapababa ng pamamaga at pagpapabuti ng kalusugan ng puso. Tip: siguraduhin ang iyong antas ng iron ay hindi masyadong mataas dahil ang labis na iron ay maaaring magpalala ng mga isyu sa puso. Pangwalo, murmur sa puso. Ang murmur sa puso ay kadalasang sanhi ng hindi tamang daloy ng dugo sa mga balbula ng puso. Pangunahing remedyo, B vitamins. Ang nutritional yeast ay isang mahusay na mapagkukunan upang suportahan ang pangkahalatang kalusugan ng puso at mabawasan ang murmurs. Pangsyam, mataas na pulso. Ang palaging mataas na pulso ay maaaring magdulot ng strain sa iyong puso. Pangunahing remedyo, potassium. Tumutulong sa pag-regulate ng pulso at pagtitiyak ng normal na ritmo. Pangsampu, arrhythmias, hindi regular na tibok ng puso. Ang hindi regular na tibok ng puso ay maaaring magdulot ng seryosong komplikasyon kung hindi maagapan. Mga pangunahing remedyo, potassium, mahalaga para sa normal na ritmo ng puso, magnesium, tumutulong sa pagpaparelax ng mga daluyan ng dugo at pagpapatatag ng tibok ng puso. Tudka, sinusuportahan ang kalusugan ng puso sa pamamagitan ng pagpapababa ng pamamaga at oxidative stress.
Sa pagtugon sa mga isyong ito sa puso, gamit ang mga natural na remedyo, maaari mong suportahan ang kabuuang paggana ng iyong puso at mabawasan ang panganib ng seryosong mga kondisyon. Huwag kalimutang palaging kumonsulta sa iyong doktor bago subukan ang mga solusyong ito. Salamat sa panonood at huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito upang makatulong na maikalat ang impormasyon tungkol sa kalusugan ng puso. Hanggang sa muli! Paalam mga ka-health!